Yo, check natin tong EDSA Cubao ilalim kung may dumaraan pag Sabado. So Sabado ngayon, check natin. April 2024 Saturday. Tingnan natin kung maraming dumaraan pag ganitong araw, no? Weekend. Dito sa exclusive <laughs> exclusive bus lane ng EDSA, EDSA Busway. Kung may mga magtatangka pa rin gawing racetrack ang EDSA Busway. Considering na napakaluwag na nitong EDSA na to ngayong Sabado. Tingnan natin kung meron pa din, ha. Palakpakan natin syempre. So wala tayo naispatan na ginawang racetrack ang EDSA Busway. So ayos, di ba? Ngayong araw ng Sabado, April 2024. Uy. Ingat ba yo, yeah. Ingat ba yo, yeah. Dito naman sa ano to? Santolan Flyover, meron dito. Hindi mawawalan dito. Kasi flyover to eh. Alam ng karamihan na walang nagbabantay sa flyover. Kaya marami pa rin dumadaan sa flyover ng EDSA Busway. Kahit maluwag pa yung traffic na yan, may dadaan at dadaan pa rin dyan sa EDSA Busway at sa mga flyover.
Oh, ayos, very good. Wala tayo naspatan, so ayos yan. Kasi sino ba naman ano pa, no? Masyado ka nang mainipin, masyado ka nang naburyo sa sarili mo. Eh, ang luwag-luwag na nga ng EDSA, dadaan ka pa sa EDSA busway.